Naging mahaba ang gabi para sa mga residente ng probinsya ng La Union sa pananalasa ng superbagyong Uwan. Sa bayan ng Tubao, nagtumbahan ang mga puno dahil sa pabugso-bugsong hangin. Agad na nagsagawa ng clearing operation sa lugar. Ganito rin ang naging sitwasyon sa Barangay Bautista sa bayan ng Caba. Agad na nagsagawa ng clearing operation sa lugar, katuwang ang Coast Guard Caba Substation. Sa pagsikat ng araw, mas tumambad ang pinsalang iniwan ni Superbagyong Uwan sa probinsya.
Wash out lahat.
Mistulang winalis ng pinagsamang lakas ng hangin at daluyong ang mga bahay sa Barangay Poro Point sa San Fernando City, La Union. Sa videong ibinahagi online, sumadsad sa Baywalk ang isang sasakyang pandagat.
Ano, wash out.
Sa lakas ng hampas ng alon, bumigay din ang kalsadang ito.
Ata balbalay tan eh.
Nagsimula na ring maglinis ang ilang mga residente matapos pasukin ng tubig at buhangin ang kanilang mga bahay.
Right now, halos lahat ng town namin na uh, within the shoreline are affected. So we are now in the, at the moment, nagre pa nagre-reassess kami and all that because uh, some of the communication that we have may konting problema.
Sa bayan ng Luna, nagkalat ang mga naputol na mga sanga ng puno. Nakakaranas pa rin ng malalaking hampas ng alon sa bayan, maging sa bayan ng Bacnotan. Nagsimula na rin ang clearing operation sa bayan ng Agoo. Sa dami ng nagtumbahang puno, apektado ang supply ng kuryente sa probinsya.
Uh, well, uh, there were seventeen uh, towns uh, that experienced power uh, and up to now, meron pa rin yung mga lugar na hindi lang basta mabibigay yung uh, electricity because we have to make sure that all the lines are safe before we put it on.
Samantala, dahil naman sa nasirang bubong, dali-daling inilipat ang mga inilikas mula sa Luna Sports Center sa Barangay Alcala papuntang Namacpacan Parish Church sa Barangay Victoria, Luna, La Union. Nagpapatuloy naman ang relief operation sa probinsya.
Ongoing po ang uh, ang ang, uh, ang mga relief goods namin, even with the local government, we are augmenting them and we are also uh, asking the D S W D na nag-augment din po sila.
Sa huling tala ng P D R R M O La Union, umabot na sa higit siyam na daang pamilya o higit sa dalawang libong individual ang naapektuhan ng bagyong Uwan sa probinsya. Nagpapatuloy naman ang beripikasyon ng ilang mga impormasyon na natatanggap ng pamahalaang panlalawigan. Jose Robert Inventor, R N G News.